Yo, what is up? Magandang buhay. Kasama ko nga pala mga kagrupo ko sa Team Pogi Problem na si R J Ponce at Denver Taduran. Ngayong araw nga pala ay Ligo ride ang trip ng grupo. Nang makapag-relax-relax naman daw kahit papano. Yun nga lang, papunta kami neto ng Real Quezon. Sumaglit nga pala muna kami sa Tanay para manghiram ng flat pedal kay Ma'am Lisa. Sira na rin kasi itong clutch pedal na gamit ko at isa pa ay nakasandals ako ng mga oras na to.
Yan, nakapagpalit na ako ng pedal. So maraming salamat kay Ma'am Lisa. First time namin magkita ni Ma'am Lisa. Yan, maraming salamat at pasensya na sa abala. <laughs>
Mag-uumpisa na kaming umahon ng Pililla kaya laking ginhawa nung nakapagpalit ako ng pedal dahil komportable na ito sa aking paa kada ididiin.
So as of the moment, seven A M nandito na kami sa may uh, ahon ng Pililla. Uh, chill ride lang naman kami kasi may inaantay pa rin kami ng kagrupo namin. Mamaya may kilala nyo na lang. Hi fans! Kalma lang kayo dyan, pupunta kami dyan. Nakita nyo? Eh mga fans ko, ang dami yan.
Sana all.
Sabado nga pala nung araw na to kaya naman napakaraming siklista ang makikita at makakakwentuhan mo along the way.
Doon, sa kalagitnaan ng ahon namin, meron nagcha-challenge dito. Yan o. No saddle challenge. Hanggang sa makarating yan sa ano, sa Real. Real ba? <laughs> Sira ang momentum. Hindi, hanggang sa may view deck lang. Ganda ng bike lang dito, kulay orange oh. Gitna. Ang hirap nga lang dito, no? Ay, gumitna na naman kayo. Galit na naman yung mga <laughs> feeling perfecto. Yun. Habang inaantay namin yung kasama namin naghahabol sa amin, ah, side trip muna kami dito. Kasi buhat nung napasara, hindi pa napupuntahan ulit ito ni ano eh, Ponce. Eh, plano niya yata uling ipasara. Papakita yata to ng puwet doon. <laughs> Ayan na oh. Diyan no. Hey! Yan oh. Alam mo yung ganda na yan. Yan ang magpapaalala sa'yo ng mga pinagkakautangan mo. <laughs> Okay na sana eh. Ayan oh.
After ng side tripan, rumekta na kami sa may Mabitac. Dito na rin namin nakatagpo si Master Sherwin. Yan nga pala ang isa pa sa mga kasama namin. Shoutout nga pala sa mga idol na naabutan natin sa Mabitac. Hindi na kami nagsayang pa ng oras. Dali-dali na rin kami pumadyak at naghanap ng makakainan nang sa ganon ay meron kaming panlaban sa ahon o hamon na madadaanan namin sa aming patutunguhan.
Yan, kasalukuyan kaming umaahon sa may Mami. Base sa dinadaanan namin, rolling naman siya. Mahalin tulad ko siya sa ano, sa Caliraya. Yon, mahalin tulad ko siya doon. Tsaka tahimik. Yan oh. Tingnan mo, wala nag-ano. Pogi ako!
Yes!
Oh, kita mo? Marinig nyo may sumasagot. Oh. May echo pa, no? Oh, yan oh. Pati mga bata alam eh. Di marunong magsinungaling yan eh.
Oo, oh, bata yan eh.
Diba?
Pogi ako!
Pogi na! Ah. Diba? Friendly yung ano dito, kalikasan. Alam nila pag pogi yung siklista eh.
Ano yung inapira ko puno?
<laughs> Ganda na ng panahon, dagdag mo pa na napapalibutan tayo ng mga puno. Wala yan, mababait yan. Mga aso ngayon, pag alam na may camera ka, di yan pumapalag. <laughs> Grabe yun, ang haba ng nilusong namin. Akala namin masaya. Mamaya ang singil pala nun.
May balik yun.
<laughs> May balik. At eto na naman syempre. Pero tingnan mo naman yung nasa unahan niya, no? Talagang parang nagpapahiwatig na eh. Woo! Nangangamoy alat na eh.
Wala sa Rizal yan.
<laughs> Wala sa Rizal yan. Woo! Sana all na lang muna kayo dyan. <laughs> May nakikita na akong nakatawel, master. <laughs> Ano sa palagay mo, bro? Yun na ba yun? Dagat, dagat! Baka mamaya nalo- naligo lang sa poso yun, ha? Woo! Mamaya abangan nyo kung saan kami mapapadpad. Walang, oh. Eh! Yes! Bubusugin na yung mata mo. Ayan, oh. Wala kami masyadong nakakasalubong, pero iba yung pag-iingat pa rin sa mga kurbada rito sa may ano, Real. Katulad na lamang ng mga ganyan, oh. Bigla ka mabubulaga, baka ma-overshoot ka. Ay! Ang tulay. Uy, ayos dyan ah. Linaw ng tubig. Sa ano, kabila. Ayan oh. Hey! Woo! Vitamin! Unti nang sumisilip ang karagatan, ang kapaligiran.
Sa part na to ay tuluyan na kaming nilamon ng kilig dala ng kaligayahan na nararamdaman namin dahil nakita na nga namin ang dagat at ang ganda ng kapaligiran dito sa Real. Bagamat marami na kaming beach na nadaanan ay pupuntahan muna namin ang signage ng Real dahil yun naman talaga ang target bago kami maghanap ng dagat na mapapaliguan namin.
Sa pagkakataon pa na, po na to, medyo nagbago na po yung pacing, parang walang kasamang inaalala sa likod.
Di nagtagal, sa wakas mararating na rin namin ang aming inaasam-asam mapuntahan. Eto na nga, totoong nasa real na kami. Tila nanumbalik ang lakas ng bawat isa nang makita ang signage o marker ng real na ito. Sabi nga namin sa isa't isa ay hindi makukumpleto ang ride na to kung hindi man lang kami makakapag-picture dito.
Grabe par, akala namin aabot pa kami dun. Medyo makunat na eh. Yee! Bro, ano masasabi mo? Hey! Natuloy din ang dapat matuloy. Pagbiglaan talaga, mas ano eh, mas natutuloy eh. <laughs>
Nagkatotoo!
Yeah!
Ang real.
Yeah! For real!
After dito ay lumusong lang kami ng konti sa di kalayuan at may natanaw kaming dagat na tila wala namang entrance kaya tinry namin pumunta rito.
Hey! Vitamin C! Siyempre hindi natin pwedeng palampasin yan bago kami umuwi. Diba? Yeah! Bro Denver. Yung dalawa nagawa pa ng ano, nagsasabit pa ng hammock. Basta kami, kami ay bibirada. Panandalian.
Taas!
Hey, pakaangas! Tamang hammock lang. Guys, ready na ba kayo?
Natuloy din!
Let's go! Air! Hey! Talagang makatotohanan na to, oh. Woo! Ate! Yeah, yeah! Isa muna ang three sixty view dyan. Pak! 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 Super Mario, bilisan mo! Teng, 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 teng. <laughs> Alright!
At dahil nandito na nga kami ay wala kaming sinayang na oras at pagkakataon dahil panigurado pag uwi namin ay may nag-aabang pang pagsubok na dapat namin pagdaanan. Kukunin ko na rin pala ang pagkakataon na to para pasalamatan ng mga nakasama ko sa ride na to. Sobrang solid at napakasaya ng ride na to. At syempre shoutout din kay Master M D C C.
Nabuo kasi ang ride na to mula nang mapanood ka ng isa sa mga umiidolo sa'yo na kasama natin. Maraming salamat, Master. At nawa ay makaride ka namin soon kasama ng iyong mga kagrupo.
Par! Ano? Kumusta? Ah! Dito na kami, par!
Halika na dito pa!
Woo! Dito, dito. Natuloy rin, par! Oy!
Kayo, par!
Oh, vitamin C, par!
Libre!
Oy, oy! Igala muna natin, igala muna natin. Eh! Eh! Solo, solo!
Ano mo? Iyan mo?
Solo!
Dapat sa atin.
Solo! Woo! Solo! <laughs> Yung isa namin kasama nandun eh, oh. So ayun mga master! Dito sa napuntahan namin, walang entrance to. Dito lang kami sa Gedli Gedli. Ang kagandahan dito, hindi siya mabato pagdating doon. Ayan, medyo tumataas na yung ano, tubig. Oo. Ayun oh, doon pa kami umahon oh. Yun. Si Bro Denver nandun. So, after namin dito, kakain na lang kami. Tapos, pabalik naman. Yung pabalik namin, challenging rin. So, nakaka one hundred four kilometers na kami. No? So, meron pa kami one hundred four. Oh, something. Pabalik ulit ng kanya-kanyang lugar. So, siguro dito ko na lang to tatapusin video na to. So, magandang buhay sa lahat. Yee! At least, nakapag-vitamin C tayo, no, sa pamamagitan ng bisikleta. Isa na namang ah, pangarap ang natupad, no, sa pamamagitan na ng bisikleta. Salute. Di ba? So, siyempre, shoutout sa mga nakasama ko. Yun lang. Peace!